Arestado sa Rizal ang lalaking pumalo sa ulo at nakapatay sa kasamahan nitong construction worker sa Valenzuela. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nahuli na sa bahagi ng Wawa sa Rodriguez, Rizal ang lalaki pumalo sa ulo ng kanyang kasamahan sa isang construction site sa Valenzuela City na kalaunay namatay kahapon sa isang pagamutan sa Valenzuela. Ayon kay Police Colonel Nixon Cayaban, pinalo ng suspek na si Elmer Mariano ang kasamahang si Joel Bordadi de Jesus, forty-one years old, sa loob ng construction site sa Canumay, West Valenzuela alas nuwebe ng umaga kahapon. Ang pagkamatay ng biktima ay kinumpirma kanina ni Doctor Jeline Lumukso, ang kanyang attending physician. Dinala muna kahapon sa pagamutan ng biktima matapos ang naging karahasan sa pagitan ng suspect, pero binawian din ng buhay kahapon. Unang kinasuhan ng suspect ng serious physical injury pero nauwi ngayon sa kasong murder. Para sa M B C T V Network News, ako si Edwin Duque, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binalaan sa ngayon ni Bacolod City Mayor Albee Benitez ang mga lumaganap na fake news o information hinggil sa umano'y kidnapping sa estudyante dito sa lungsod ng Bacolod. Ayon kay Benitez, pinaalerto na nito ang kapulisan sa lungsod sa pamumuno ni B C P O Director Police Colonel Joresty Coronica na i-intensify ang presensya ng kapulisan sa mga public places upang mapigilan ang anumang uh, fake news. Dagdag pa ni Benitez, nagugat ang nasabing kaso matapos ang umano'y abduction at pagpatay sa isang high school uh, senior na si Pearl Joy Galve na nakita sa tubuhan uh, sa lungsod ng La Carlota. Ito ang babala ng alkalde na huwag gagawin uh, dito sa lungsod ng Bacolod dahil hindi titigil ang kapulisan uh, na kayo't uh, mahuhuli. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Ibinunyag ni Attorney Israelito Torreon na nagsabing nakatanggap siya ng banta mula sa kasalukuyang P R O eleven Regional Director na si Police Brigadier General Nicolas Torre the third para lamang kumbinsihin ang mga kliyente nitong si Pastor Apollo C. Quiboloy at, at apat pang kasamahan na sumuko na sa kapulisan. Dagdag pa ni Attorney Torreon, abogado ng K O J C, wala umano siyang kakayahan na kumbinsihin ang kanyang mga kliyente dahil isa lamang siyang abogado at trabaho niyang ipagtanggol ang kanyang magiging kliyente. Nauna nang nag-anunsyo si Torreon na kapag ginawa niya yon, maaaring madisbar siya sa pagiging abogado. Tinawag din ni Attorney Torreon si General Torre na mahilig sa mind games o psywar na may kaugnayan din sa pagja-jogging ng mga pulis na naka-full battle gear sa harap mismo ng K O J C compound. Sinabi din ni Torreon na sa kanilang pagpupulong sa isang hotel ay binantaan siya ni Torre na magiging madugo ang susunod na warrant of arrest, kaya dapat isuko na ng abogado ang kanyang tatlo o dalawa sa kanyang mga kliyente na sina Pastor Quiboloy upang makatulong ito kay Torre na may maipakita siya sa Malacanang at magagamit niya para pagdating sa panahon, mapromote siya bilang isang P N P chief sa bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.